So, yan. Naikabit na po yung sanipa. Yari na po. Ang upuan, makinis na.
Good morning po mga kadilag. So for today's vlog ay magkakabit na po ng sanipa yung mga workers. At bali ngayong araw ay last day na rin po nila muna dito sa bahay na gagawa. Ah, at yun na lang po ang gagawin nila, tsaka po yung gagawing upuan dito sa harapan. At ngayong umaga po ay ang mga bagets ay papasok dito nakatambay sa harapan. <laughs> Wala pa ang kanilang uh, service na si tatay. Nyaw, nyaw, oh, niloloko ni Bo. Ba't nyaw, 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 nyaw? Maaga pa naman, six twenty-three pa laang. Yan po mga bata ngayon ay gusto'y maagap silang papasok.
Lalaro.
<laughs> Kaya kawan, hindi sanay.
O hindi naglalaro. Lalaro daw sila Ate Lore. Ay, hindi ako naglalaro.
Eh, hindi nga daw po.
Wala pa kaming klase.
Ikaw ay mambibintang kang manlalaro siya. <laughs>
Ito ah, naglalaro.
Si Talambo naman po ay mamaya pang hapon ng pasok. Kaya at si mama naman po ay nagwawalis ulit. Bali nakapagwalis na po siya dito. Eh, bea, nagwawalis po ulit. So yun nga, ang gagawin po ngayong araw ay tatapusin na nila yung mga dapat pong tapusin dahil yan, sila po ililipat na ng ibang project. At isa po sa gagawin nila ay ito po, iimpisin yung mga kalat po dito. Sa tapat po nila tatay. So yung mga panambak ay nilagay na din po sa sako. At yan po itatabi pa at magagamit sa mga susunod. Wala pa rin ang sundo. <laughs> Bay din naman po si mama sa loob ng tindahan. Doon naman nagwawalis.
Diba
At si Tita Janice naman po ay nadodoon na nangangapit bahay. Habang kalong-kalong si Talabong.
Uwi ko ko.
Tulog na yata.
Ala, itulog.
Ba't malungkot ang beshi ko?
Kasi wala pa. So,
Nandito na po sila at magsisimula na pong magkabit ng sanipa sa taas. Ito po yung ikakabit na sanipa. So, ito yung na-order ko na po nung nakaraang araw. Ah, may mga ano na ng semento. Yan, at iakit po ni Mama yung tubig. Ako'y sasama. Sa likod pala muna ang uunahin, Mama, eh. Yan. Dito po nila ilalagay muna ang sanipa.
Ay, pala sa gilid, han eh.
Okay, oh.
Ah, kakapitan siya ng yero. Ng gutter.
Gutter.
Good morning, Philippines! Yan, at nagsisimula na po silang maglagay ng Hardiflex o yung pong sanipa. Yun pala ay ginagamitan din ng tools. Parang pangbutas. Okay. Ah, okay. Inaano na pala nila. Pagkabutas ay tinutusok na din yung pako. Saka pupukpukin. Pagka daw po hindi ginanayan ay baka mag-crack. Yun. Tapos ay habang naglalagay po sila ng sanipa ay nililinisin na din po dun sa taas. Mga kalat po doon ay inaalis na. Bilis lang palang magkabit na yan. Okay na po dito. Yan, at narito na po sila sa harapan. Binabaray na po muna yung Hardiflex. Tapos lalagyan nga po nila ng pako. Yun. Dahan-dahan po ang pagpukpok at uh, gawa ng kapag ka napalakas ay baka mag-crack.
Ano nga nakalagay doon, honey?
Tala, Marites, halika. Nagtatawa na ng bungis-ngis na naman yan.
Ay, dalaga, kaya makakuan.
Bungis-ngis na naman yan. Gandang-ganda naman. Gandang-ganda naman. Ay, ana, iyan. Ay, may keep on. Sila tita po'y bay din na naman. Nangangapit bahay. Hoy! Tala, may ari lang pala di ang mga kapit bahay. Ay. Yun. Mabubuo na po dito sa harapan. So nalaang. Ito lang ang kabila. Ayan pala itsura na yun, mama, eh. Kumbaga man naman pagka ikay magsusulat. Yan na yung pinakang border. <laughs> Pangputol pala doon na yung grinder. Konti na lang. Maano lang siya, maliit lang yung pako. Manipis lang po ay.
Ay, bata, malungkot.
<laughs> Malungkot dahil walang kasama. May pasok.
Ba't ko na yun?
Yan. At yun na lang pong isa ang kanilang nilalagay. Okay na. <laughs> Ay, kabit na. Ganun lang pala siya kabilis, mamahan.
Ha? Oo, maganda na.
Maganda ng tingnan. Here. Waki-waki. <laughs>
Bali na.
Ah. Good vibes. Ang ating pong mga workers, sila palipat na. Palipat na ng contract.
Ba, yung mga kuwan, yung mga yero.
Oh. So, yan. Naikabit na po yung sanipa. Pababa na din po sila.
Diyan, yung mga yero, ibaba mo na din, hani.
At ang kasunod na po nilang gagawin ay dito na sa baba.
Ang kahoy na, nakapakapakababa na din. Yung mga kahoy na yan, nakakuha na. Oo.
Nilalagyan na po ng forma dito sa may harapan, yung magiging upuan. Tsaka, naikabit na din po yung doorknob. Ayan. At ngayon naman po si Mamay nagwawalis. Dahil lalagyan na po itong sa kwarto nila ng pintuan. Tang ilalagay po diyan na yung nasa kusina. Pagpapalitin lang. At yun po yung medyo bago-bago kumpara po dito sa mga dati po naming pintuan. Ayan, medyo makalat pa po ang bahay. Saka mag-impis kapag ka wala nang masyadong alikabok.
Sinesemento na din po yung upuan dito sa harapan na gagawin. Upuan ng mga marites na si Tala. <laughs> Ginagawa na ikaw ng upuan ng tambayan ng Tita Ke.
Tatambay si Tala.
Doon.
Kay Tata Bang!
<laughs>
Wala kang pampers.
Walang diaper.
Ah, no, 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 no.
<laughs> Ganda naman na yan. Ganda, ganda naman na yan. Ay, chiki, chiki, chiki.
Eh, hindi na natin mapapagpalitan dahil yung pig.
Ayo.
Kaya mo na. Saka na.
Oh, at finish contract na sila. Si Papa na lang. Matatapos na ang upuan. Bukas ay pwede na pong upan iyan. Aba.
Ah, kukulangin pa, bisan.
Tatapos na po. Ito ay ititira na na lupa para may tataniman pa rin dito si Mama. Saktong-sakto. <coughs> Saktong-sakto po ang halo. <laughs> Parang sinukat. Tamang-tama. Yari na po. Ang upuan, makinis na. Naakit na po yung mga kahoy. Doon po muna sa taas. <laughs> Mga sobrang kahoy. Natapos na po ang trabaho. Salamat po sa inyo.
Salamat din.
<laughs> Sila po ay lilipat na. Umuwi na po si Kuya Foreman, Kuya Onad. Yan po ang kanilang nagawa sa loob ng four months. Wow! Napakalaki po ng pinagbago ng aming bahay.
The next day.
Good morning po mga kadilag. So yan, ngayong umaga po ay ini-arrange na ni Mama dito yung mga halaman po niya. Ayan, kanina. Kanina pa po si Mama dito paspasan. Tsaka po dito ako lang po ay may ginawa. Ito'y aayusin, ako na lang mag-aayos.
Ako lang pupunta ngayon ng munisipyo ngayong umaga. Kaya si mama hindi ko natulungan. At ako'y nagpe-prepare. Tapos ay dito naman po sa may kalatatay, yung lagayan dati ng mga materyales ay malinis na. Yan. Mahawa na po dito, tanggal na lahat ng mga panambak na nasa sako, nilipat na. Yung iba naman po ay tinaktak para mapantay. Maano na, maganda na din pong tingnan to sa may harapan nila tatay. Hindi na makalat. Dati diyan po kami mga nagtatambak nga ng mga gamit. Tapos ayan, dito ay inayos na din po ni mama. <laughs> Nakakatuwa. Ang ganda na pong tingnan. Ang hindi lang pa masyadong ano yung mga paso sa amin pong halaman, iba-iba. Ang ganda sana yung mabilhan din po ng pare-parehas pagka ano yung bibilhan ko. Mga ilang peraso, lalo po yung magagandang halaman. Dito na po ni mama inilagay lahat. Yan po yung kanyang mga tinabi kung saan-saan. Medyo nahagard daw ang kanyang mga halaman at uh, madaming alikabok ko. Tapos po yung pwesto ng pasdak. O, ito pong malaki naming halaman ay dito pa rin nilagay ni mama. Yan. Ah, hindi po si mama nagdidilig. Damit. Titingnan ko po doon na sa likodan. Sa likodan na lang mamaya. Ba, may mga suwi na mama, han, yung iyong kuhan, gabi. <laughs>
Tayo pala.
Parang medyo nahagard nga talaga yung iyong mga halaman.
Matay.
<laughs> Yung iba, han, eh. Gawa ng sila ilang buwan din kung saan saan nakalagay. Apat na buwan din po ang pagtatrabaho dito sa amin. At yan, ngayon po ay wala na nga pong pasok muna ang mga workers. <laughs> At sa apat na buwan ay yan po ang ano ah, resulta ng amin pong house renovation. <laughs> Di pa po ganun katapos. Wala pa siyang bubong. Kaya yan. Thank you, Lord. At ako po aakyat ngayon dahil titingnan ko po sa taas kung linis na po dito o may lilinisin pa. Wow, malinis na. Linis na pala. Wala nang lilinisin. Tanggal na yung mga kahoy-kahoy dito tsaka yung mga anong semento.
Clear na. Kahapon na ito ang ginawa ng mga workers. Naglinis dito sa taas ng mga gamit. Ayan, naririto lang yung mga sobrang kahoy. Tsaka iba pang materyales.
Yung malalaki, nilagay nila doon sa likod. Wala nang kahoy diyang mahaba.
Well, mayroon pa po.
Ilan?
Isa, dalawa, tatlo. Tatlo, mahalalaki.
Kala ko na may ipinipon na nila doon.
Meron doon mga kahoy, kaya lang ay hindi lahat. May tatlo po ditong malalaki.
Dapat ay inipon na nila doon.
Hmm.
Hindi ako makita. Eh, pagdating na lang ng papa, kaya hindi naman kita niya.
Oh. <laughs> Kahapon nag-O T na din po yung mga workers, kaya siguro ito hindi na na ano, okay lang naman si Papa na lang po sa susunod. So, naikabit na din nga po yung sanipa. Ayan. Inuna nang ikabit kahit wala pang bubong dahil ang magkakabit po talaga na yan ay sila, yung karpintero. At bukod po yung magkakabit sa aming bubong. Yung po mismo sa inorderan. Malaki po ang pinagbago ng aming bahay. Makalipas ang ilang buwang pagtatrabaho dito po sa amin. Hmm, nakakatuwa. Thank you Lord talaga. Ayan, hindi ko po sukat akalain na ako'y makakapagpagawa ng ganito. <laughs> Napakabuti po ng Diyos.